What's up, mga kabunog, for today's video, mga kabunog. So yan, mga kabunog, update ko lang po kayo uli ngayon, mga kabunog, sa aking paninda, mga kabunog. So yan, araw ngayon na Linggo at napakainit ng panahon po. Ingat po tayo ngayon. Kung lalabas man lang, magdala ng payong or magdala ng tubig. So ayan, yan po yung maisabi ko po yung ito sa kabunog yung lingkod, di ba? Concern lang po ako sa ating health ngayon. Napakainit po kasi. So, yan nga pala, mga kabunog, ito po yung aking paninda. Ayan. So, yan po, yan po. Mangga. Yan, apple. Meron din po tayong ubas ngayon sa umagang ito, mga lods. Yan o. Yan po yung ano natin. At siyempre, hindi nagpapahuli ang ating pakwan at pinya. Yan o, pakwan at pinya yan. Napakatamis po niyan. So, yan. Oh. Ubas. Sas, napakasarap. Sarap ng ubas natin. Yan o, apple. Ah, grabe talaga. Mangga. Ah, mangga kalabaw yan eh. No. Pakwan, isang buo. Ah, dami, no? At siyempre, meron din po tayong ano, manggang piko, mga lods. Yan, meron po tayong pungkyat yan. Pungkyat yan, mga lods. Pungkyat. At siyempre, mga lods, hindi rin po nawawala ang ating orange yan or pungkan, yan yun. Yan yung mga lods, yung mga ano natin dyan. Sa umagang ito kasi, mga lods, talaga namang ano, araw ng Linggo, kaya medyo napadami. So, yan. Yan din po ang ating papaya at melon, lods. Yan, melon, lods, oh. Yan, oh, sweet melon yan, mga lods. Yan. Ito naman po ang ating papaya. Diba? Papaya. Ito, napakaganda ng ating ano ngayon. Napakaganda, grabe. Lalo lalo na itong, yan, oh. Yan, napakasarap niyan. Yan. So, ayan, lods, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. At siyempre, mga kabunog, hindi nagpapahuli ang aming lechon dito, mga kabunog. <laughs> Ah, este, hindi. Lechon pala ng aking amigo, mga kabunog. Lechon na baboy yan, mga kabunog. Napakasarap niyan, mga kabunog, oh. Hiniwa-hiwa na nila, mga kabunog. Tag 900 lang po ang kilo, mga kabunog. Napakasarap niyan. Crispy crispy po yung balat yan, mga kabunog. Nag-order nga po ako niyan, mga kabunog, ng bali 100 eh. Sus, napakasarap talaga. Kasi na, nung dumating kasi, natakam po ako, kaya talagang nag-umorder ako ng ano, at pinagsalo-saluhan namin ng aking buong pamilya, mga kabunog. So, ayan, mga kabunog, napakasarap na. So, ayan. Ayan, guys, gabi na. Yan, yan pa ang paninda namin sa araw na Linggo. Ayan, oh.
Kani, bukas na lang. 220 lang, 220. Wait lang ah. Ako lang kumakain. Sabi mo ah.
Bukas na.
Asawa ko pumili sa mangga marami ah.
Ha?
Kilala ba asawa ko?
Oo.
Ha? Dami binili ano?
Oo. Nanalo pala yun?
Ha?
Nanalo.
Wala ko di
Nanalo yun?
Wala kami. Kaya marami.